Parang awa nyo na po. Ibigay nyo na po ang sahod namin.
Cállese la boca, demonyo!
Ikaw ang demonyo! Matagal mo na kaming pinapahirapan mga Pilipino! Juo!
Sino yan? Sino yan? Anak ko! Anong nangyari sa'yo? Sabi ko naman sa'yo kung huwag mo sawayin ang pinag-uutos nila.
Mga Indio, kung ayaw niyong matulad sa demonyong yan, dapat kayong matutong sumunod sa aking mga kautusan.
Huwag, Andres. Hindi pa ito ang tamang oras para gumanti sa mga Kastilang iyan.
Mga Indio!
Ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong mga nauna ay may kakayahan tayong lumaban at makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ama ng Katipunan, pinaubaya ko sa iyo ang desisyon na gawin mo kung ano ang nararapat sa iyong paningin.
Napakarami na ang naging biktima ng mga Espanyol. At mas marami pa ang mamamatay kapag hindi ito natin pigilan. Ilang araw mula ngayon, sa gabi ng twenty-nine, ay sisimulan na natin ang rebolusyon. Ilabas ninyo ang inyong mga sedula. Pagmasdan nyo ang munting papel na umaalipin sa ating lahat. Katipunan, kailangan-kailangan na natin wakasan ang kanilang pang-aapi. Mas malakas man ang kanilang kanyon at baril, kayang-kaya natin ito. Dahil sa atin ang lupain ito. Sa atin ang bayan ito. Mga Katipunan, ilabas ninyo ang inyong mga sedula. Punitin ang mga sedula nyo!
Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Mabuhay ang Supremo!
Mabuhay! Para sa kalayaan!
Mga kababayan, simula sa araw na ito ay kinakailangan natin ng isang taong pwedeng maging pangulo para sa ating bayan.
Si Andres!
Ako ay sumasang-ayon kay Andres.
Sumasang-ayon rin kami kay Andres.
Sumasang-ayon kami. Ako'y tumututol.
Sapagkat di pwedeng mamuno ang isang taong walang pinag-aralan.
Ganito, para tayo ay hindi magkagulo, kailangan natin magpatupad ng isang halalan.
Tama!
At ang nanalo sa naganap na halalan ay si Emilio Aguinaldo.
Hindi ito maaari sapagkat si Andres ang nagpatupad ng rebolusyon at nang dahil sa kanya, tayo mga Pilipino ay naging malaya.
Malinaw naman sa lahat na si Emilio ang nanalo sa halalan. At gaya ng sabi ko, hindi pwedeng mamuno ang isang taong walang pinag-aralan.
Tumahimik ka! Kanina mo pa ako iniinsulto! Punyeta ka! Dahil dyan, pakita mo yung tapang mo sa akin.
Dakpin niyo si Andres! Ngayon na!
Huwag niyo ako patayin ng patalikod!